Opo, sir. Ganun talaga, magtiwala po tayo sa mga pulis, lalo sa pulis kasi mga
So, positive ang feedback ni Kuya.
Let's go mga ka-smiley! Ayan na naman tayo. So, survey na naman tayo. Security guard naman. Yan. So, enjoy watching, keep on watching, and God bless.
Good morning, sir. Pwede magtanong, sir? Pwede ba kita isama sa vlog ko? Okay lang? Ano lang naman eh, survey lang naman eh. Nagsusurvey kasi ako eh.
Ay, ikaw yung ano, yung nagbigay ng sticker.
Survey lang naman eh. Anong masasabi mo sa mga kapulisan natin ngayon? Okay pa ba? Ganon? Oo o hindi?
Okay naman, sir.
Ilapit mo.
Ay, okay naman po, sir.
Pag overall, paglahatan, magtitiwala ka pa ba sa mga kapulisan natin? Ganon.
Opo, sir. Ganun talaga, magtiwala po tayo sa mga pulis, lalo sa pulis kasi mga
So, positive ang feedback ni Kuya, pero yun, sabi ko nga, kahit naman maraming mga pagkakamali ang mga kapulisan natin, hindi naman lahat eh.
Opo.
Kasi isipin mo, 200,000 ang mga kapulisan natin. Imposible na sabihin mo na nasa kalahati 100,000 ang mga tiwali.
Oo.
Tama yun, magtiwala pa rin tayo.
Kaya, opo, kailangan talaga kasi
May bago kong sticker dito.
yan ang ano natin eh, sila nagbabantay.
Tapos pang ano mo na lang, pang ano doon,
Sila nagbabantay sa ano eh.
pang juice mo na lang.
Thank you, sir, ah.
Ito, bagong sticker ko yan.
Sige po. Oh, meron na din po ako nito eh.
Ano pangalan mo? Buti yan, meron na. Dati rin akong security guard bago ko nagpulis.
Ah,
3 years akong security guard habang nag-aaral. Sige po, dahan-dahan naman ako dito lagi.
sige po, sir. Ingat.
Thank you. Good morning, sir. Pwede magtanong? Pwede ba kita isama sa vlog ko? Mag-survey lang naman ako eh. May tanong lang naman ako, tapos sagutin mo lang. Okay lang. Ano bang masasabi mo sa mga kapulisan natin ngayon? Okay pa ba ang mga kapulisan natin? Oo at saka hindi. Oo. So, kumbaga, positive pa rin ang feeling mo kahit marami tayong nakikita ng mga balitaan ng mga ilan na gumagawa ng. So, ibig sabihin, ang sabi ni tatay ay good sa kanya ang mga kapulisan natin, lalong-lalo na dito sa area nila. Kasi yun nga, nag-roving daw sila, tapos ginagampanan nila ang trabaho nila, ganun. So, thank you, Taya. Bigyan lang kita ng sticker. Ako yan. Okay. Tapos, pang juice mo na lang. Pang tubig mo. Ako yan. Pulis po ako. <laughs> Tama yung sabi mo. Kahit sabihin natin na maraming mga tiwali yung mga pulis, ilan lang man naman yun eh. Tay, ingat ah. Peace lang.
Ingat ka lagi dyan, tay, ha. Ingat, ingat. Thank you.